Padjak, nandito tayo ngayon sa may Visayas Avenue. Dito sa may Sunville Subdivision to, ma'am, di ba?
Hello!
Oh. Ito yung ano, ito yung pwesto ni Noah. Kung kilala niyo po si Noah, sa mga aking mga kasama sa church, si Noah Francisco, anak ni Kuya Dan. Ayan, nakaparada yung bisikleta natin dito sa tabi. Tapos ito yung loob ng gym niya, ayan. Dito, tingnan natin.
6 feet daw. Ano siguro yan? Subo lang naman.
O, ayan. Yan yung loob ng gym niya.
Ay, ganito lang mismo yun, no?
So, bagong bukas lang sila. Kaya medyo bago pa.
Oh, may gym daw.
At saka ano,
Oo, saan tayo Hindi, tanungin mo na lang, kausapin mo, tapos sabihan mo na lang yung
saka ito yung ano, ito yung ribbon, no. Ito yung loob ng ano niya. Yan, ganda oh. Yan, pwede kayong kumain dito.
tanungin ko.
Tapos marami silang menu rito. Ayan, mamimili lang kayo ng ano, ng mga menu dito kung anong gusto ninyong menu. Ayan. Sisay natin na. Ayan. Yung mga mahilig kumain diyan, oh. Punta na kayo dito. Sa Visayas Avenue. Sa may ano, Morning Star Subdivision number 36. Sunville, yan.
Kanin ko.
Okay. Tapos ito pa. O, saan pa kayo? Murang-mura na. Gala mo sa shawarma rice, oh, 69 lang.
Hindi rin naman niya kasi, ano, hindi pa naman daw niya kasi alam kung magkano sa 6 feet.
So, ayan.
Eto.
Ay, hello po. Good evening.
Mas pa to, sir.
Ayan.
Hello, hello. Good evening. Nice to meet you. Pag ano sir, dedesign ko muna.
So, ayan. Andyan si, ano mamaya.
Tapos baka
Andyan si Noah, yung gwapong may-ari nito.
kasi baka magpa-print din ako ng belt eh. Baka saktong
Ayan yan siya. Ayan siya yung nakapula. Yan.
hindi ko pa nahanapan namin ng pwesto kasi.
Yan yung, ano dito, nagtuturo dito.
May binibenta ba silang ano, stand?
So, ayan. O, te. Anong masasabi niyo dito? Ano, masarap talaga yung pagkain niyo, ha?
Oo, oh, masarap.
O, yan. Masarap daw yung pagkain niyo, mga kapadyak. Ayan, yan si ate.
Welcome po kayo dito.
Ayan, yan, yan. Makita niyo to sa ano, sa YouTube niyo to makita.
Dito kayo sa amin.
Sa YouTube ko to i-upload.
Tapos isi-share ko.
Pagka-design ko yung
Ayan, yan.
Hintayin ko lang tayo.
<laughs> Ito yung ano ko, ha. Yan, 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 oh.
Ah, Captain Pinas.
Oo, yan ang YouTube channel ko. Yan. At ika, interviewin mo na sa akin. Ay, Noah! Ito yung may-ari.
Ay, hello.
Hello, yan. Ang gwapo. Dami naman, ang gwapo. Pambira. Magbuhat na kayo rito.
So, ano muna, gym muna bago kakain ha.
Oh, yan. Oh, yan. Oh, yan. Okay.
Pwede ko eh. Workout tayo soon.
Ah, sige, sige, sige. Salamat, salamat, Noah. Sige, salamat. Bye-bye. Ayan. Okay, mga kapadyak. Ayun po yung may-ari si Noah. Magandang lalaki na. Mabait pa. Tapos magaling pa sa ano, martial arts. So, mag-gym na po kayo dito kung sinong gustong mag-gym dito. So, yun lang po. Bye-bye. God bless.